Okay, magandang hapon mga ka-Climate Heroes. Magandang hapon po sa lahat. I just arrived here in Malaybalay, Bukidnon at kailangan kong bisitahin to si Bro Gene, okay? Kasi isa siya sa mga magpapatotoo tungkol sa produkto natin sa Green Technology Oil. Now, gusto ko siya mag-introduce sa kanyang pangalan at saka saan siya connected before and ano yung mga ginagawa niya ngayon. Bro Gene, please introduce your name.
Magandang hapon sa inyong lahat, yung nanonood ngayon sa presentation namin. Ako nga pala si Gene Gonzalez. Actually, I am from Ormoc City. Doon ako nagtatrabaho hanggang nag-retire ako.
Retire.
So, nandito ako ngayon sa Malaybalay nakatira together with my family.
Okay. Itong place ninyo, no? Super lamig, no? Maganda talaga.
Oo, talagang lalo na sa amin na mga matatanda, dapat <laughs> dito ang ay talagang masarap dito makatira na.
The best place. <laughs> Oh. Well, anyway, 5 years ago, if I'm not mistaken, nakilala ko si Gene sa isang presentation ng GTO, and then sinubukan niya yung product. After nung sinubukan niya yung product, so until now, patuloy siyang gumagamit ng product ng Green Technology Oil. Now, Gene, baka pwede mo makwento paano ka nag-start and then anong sasakyan yung nilagay mo. Sa ngayon, ito yung pickup na nasa harap natin.
Okay?
Pero yung unang pag-uusapan namin, yung sasakyan nila na naiwan ngayon dun sa Ormoc. Okay, Gene?
Okay. Nung i-introduce tong GTO sa akin, parang alanganin ako eh kasi ito na naman, no change oil.
No change oil.
Nako, impossible yan. Yan ang ano sa akin, pag-introduce. So, hindi nga ako nagsabi sa misis ko na
Nilagyan mo.
nilagyan ko yung van namin kasi alam ko na ang resulta niyan,
Baka may mangyayari, no?
may aaway yan ng ano eh.
<laughs>
Kasi parang mahal sa akin.
Oo.
So, nang nagano na ako, nang i-apply ko na yung sasakyan ko, nang sumakay si Mrs., siya ang naka-observe, naka-notice siya na iba na yung takbo ng sasakyan namin before at saka yung anda ng makina, iba na talaga when after nag-treat ako nitong GTO.
Naka-notice. So, doon mo na ni-reveal kay Mrs. na may nilagay ka.
Oh, yan. Sinabi ko na sa kanya sa totoo lang, Nay, ganito yun.
Kumuha ako ng GTO nung nag-introduce ako, pero hindi lang ako nagsabi sa iyo, pero approve, tingnan mo yung sasakyan natin.
Oo. So ngayon, meaning to say, ang nilagay mo isang set talaga, no?
Isang set talaga dahil ano eh, kapag isa lang siguro ang ilagay mo, parang ano yun ba?
Oo.
Sa tingin ko, parang hindi ano, hindi siya ano.
Yung maximum ang kanyang performance.
Ay, oo.
Oo, maganda naman kahit lang isa, pero may tatlo kasing problema ang makina. So kailangan ayusin natin, di ba?
Okay.
So ngayon, Jean, nung nag-start na gamit ka, ano yung mga, maliban doon sa ganda ng takbo ng sasakyan, maganda yung hatak, smooth yung kwan, di ba? Dapat ikaw una yung magsabi na ganito yung effect, di ba? Pero na notice ni Mrs. na, teka muna, mukhang iba na yung takbo ng sasakyan, medyo maganda. Then that's the time na sabi mo. Ano pa yung kwan, pagdating sa fuel savings, so, kamusta?
Nako. Nang noon, nang hindi pa ako gumagamit ng GTO, pumunta kaming Cagayan de Oro. Ang gastos ko niyan is about 1,000 to 1,200 pesos.
Back and forth.
No, one way lang yan.
One way. Okay. From Malaybalay, no?
From Malaybalay to Cagayan de Oro.
That's around how many kilometers?
That is mga 100 kilometers plus.
Plus, 100 plus, okay.
Okay. Oo. So, nang nagagamit ako ng GTO, nag-ano kami, pumunta na naman kami ng Cagayan de Oro. Mind you, mga kapatid, talagang ang gasto ko mga 750 to 800 na lang.
From 1,000.
From 1,200.
You see, ang savings niya from 1,200, roughly, rough estimate, nung nagamit siya, yung wala pang GTO, nung nagamit siya ng GTO, pumalo lang ng 700 to 800, right?
Oh, yeah, oo.
So kung sa 700, you save around 500.
Approximately mga 30 to 40, 20 to 30% ang ano, ang savings ko sa in terms of fuel.
30 to more than, yeah. Kung 1,2 against 800, that's 4, that's around 30 plus percent kung bibilangin natin.
Oh,
You see? Actually, common kasi na experience yan. Hindi ka mga mangha na testimony yan sa GTO. Marami, malalim ang reason bakit nakakatipid talaga ng fuel ang mga user ng GTO. <clears throat> Of course, how about the carbon emission ng sasakyan? Kasi tatlo yung pinagyayabang natin eh. No change oil platform, ikaw, almost 5 years na? Or more than?
5 years na.
5 years na, walang change oil yung kanyang van, okay? And then, ang fuel savings is around 40, 30 to more than 40 plus percent ang savings ng fuel. Ang carbon emission, bro, kamusta?
Zero, bro.
Talaga?
Every year when kapag magano ako, mag renew, zero talaga ang carbon.
Pag renew. Talaga?
Oo.
Wow, that's good. Imagine, No change oil for 5 years. Impossible ho yan. That's totally impossible that you will get an ultra low to zero carbon emission sa isang sasakyan na walang change oil. But here is the testimony. Every time for 5 years, nag-renew siya, ang result ng carbon emission is ultra low to zero emission. Now, bro, siyempre nung ginamit mo, di ba? Mahirap naman itago yung good news na experience mo, tama ba? So you started telling other people, right?
Yes. Yes na yes. In-introduce ko talaga sa lahat ng mga kaibigan ko. And then, they try it.
Okay. You see,
Approve.
there was one time I was invited by Gene to go to Ormoc, and we were able to start at the market there. Instead na mag-retire siya, hindi siya nag-retire. Nagpatuloy siya dahil meron siyang nakitang isang magandang technology para po sa inyo. Hindi lang para sa inyo, para sa lahat. Lalo na sa pag-protect ng environment natin. Now guys, Jim, can you introduce this product or encourage these people to use our product?
Sa lahat ng mga nanonood nitong presentation namin, I invite you all. Kung sino man yun, magara man yung sasakyan natin, bago man o luma, i-try ninyo ito. Hindi i-try, talagang i-kuha ninyo, i-apply ninyo sa inyong sasakyan. So, makita niyo kung anong resulta ang oil na ito.
Tama po. By the way, ang GTO po is 100% plant-based oil. Lahat po ito natural. This is just a plant-based oil. Practically, what we promise is this, which hindi magpapakita ng mukha si Bro Gene, okay? <clears throat> Kasi ilalabas po namin to sa FB. Tama ba, Bro Gene? Kasi marami, pwede sabihin nila na baka drama-drama lang. You are here sa Bukidnon and a well-respected person in this place also, and his friends and the churches here. In fact, sabi mo kanina sa akin, bago ka lang nagkaroon ng na trip, di ba?
Oh, yung Raptor.
Ano, Raptor na sasakyan. And then, hindi lang yun. Halos lahat ng mga priest ngayon dito sa Malaybalay are users.
Ford Raptor. Gumagamit na sila. Yeah. Mga kontraktor,
Kasalanan po yun ni Bro Gene. <laughs> You see,
gumagamit na sila.
naka-experience na siya, nakatipid na siya sa change oil niya. Kasi no change oil for 5 years. Tama ba, bro?
Yes.
Yung kanyang van, ito ngayon, binili niya ito ng second hand, ito yung dinala niya ngayon,
This is 1997 model Isuzu.
Isuzu pickup.
Treated with GTO.
Treated with GTO 2.
Okay. So, nakatipid na siya. Imagine for 5 years, kung ang kanyang van supposedly gumagastos ng around 4,000 to 5,000 change oil, ang gastos niya na lang every 5,000 kilometers, ito na lang, 1,000 pesos na lang. Imagine the savings plus the fuel savings kasi palagi kang bumabiyahe papuntang Ormoc and Cagayan de Oro and Davao City. Last 2 days ago or pumunta siya ng Davao. And this one, sinabi niya rin kung gaano katipid ang nangyari dito.
900 lang, 900 pesos lang ang one way ko sa Davao. Ang fuel ko.
Imagine that's 200 plus kilometers, no? Almost 200 plus kilometers, Davao to Malaybalay o Malaybalay to Davao.
200 plus kilometers yan.
But guys, mahirap paniwalaan sa totoo lang. Kagaya noon, ang cellphone, hindi natin pinapaniwalaan yan. Matatakot pa nga tayo pag hawakan yan. But now, everybody has a cellphone. Tama ba? Same thing. Sabi ng iba, 5 years, bakit ngayon lang namin nalaman? Hindi ho. Actually, yung last na video namin, 14 years kay Captain Junel Baptista, 14 years, almost 14 years, walang change oil yung kanyang sasakyan at yung mga motor at iba pang mga gamit sa bahay nila. Now, my point is this. Malalaman mo lamang totoo ang sinasabi namin kung subukan mo. Tama ba? Kaya si Jean, humahanga po ako, isa siya sa nagpapatotoo dito sa Bukidnon area at tinatawag namin ang bawat user namin po ay mga climate hero dahil number one, hindi na natin sinisira ang tubig, hindi natin sinisira ang hangin, hindi na rin natin sinisira ang lupa. Now, with that, guys, you save the environment, you save your fuel, you save your engine, you save your unit, and the best thing is this, you save a lot of money. Everybody likes that. Thank you very much, Jean. And please say something lang or what you want to say last for
Again, sa mga viewers, encourage ko kayong lahat na gumagamit nitong product natin na Green Technology Oil. So, magandang hapon and salamat.
Salamat po.